Ay mga sipag, magandang araw po sa ating lahat. So share ko sa mga sipag sa mga nagtatanong sa akin dito na paano daw po maiwasan itong copyrighted music dahil nasasayang daw po ang kanilang ads on Reels na monetize na po sila, pero yung mga content video nilang pinaghirapan nasasayang lang po dahil yung background music na ginagamit po nila, eto po ay may copyright claim po sa owner po, masipag. So dalawa pong mangyayari, meron po tayong mute, meron shared revenue, at meron pa po tayong hindi i-monetize. So tatlo ito mga sipag, pero karamihan hindi po talaga ito ay monetize. Ganun po ang nagiging karamihan na nagno-notif po pag once na meron pong na-detect sa ating content video dahil sa background music na yon. At ito ay sikat po mga sipag, kaya karamihan ito ginagamit dahil maraming views, ginaganahan yung mga viewers natin at supporters dito sa background music dahil sikat po. So, ang nangyari naman, hindi naman ito i-monetize yung content video na pinaghirapan natin na sumayaw tayo, nag-edit tayo dahil sa copyrighted music na iyon na na-detect po ni Facebook. Ano ba dapat natin gawin? So, yun yung i-share kasi yung mga sipag, you know? Kasi nga po, meron pong nagtanong sa atin dito mga sipag, ito si Ma'am Juterin Me. Shoutout to Ma'am Juterin Me. Ang tanong dyan mga sipag, Kuya Chris, paano po ba dapat gawin sa background music na di ma-copyright po? So, maganda itong tanong sa atin niya mga sipag, you know? Para malaman nyo po dito kung anong dapat diskarte dito, anong dapat gawin para hindi po ito ma-detect agad-agad o hindi ma-detect ni Facebook yung background music na yon dahil binago na po natin. May pag-enhance pong nangyayari po mga sipag. So, panoorin yung video mga sipag, yan ang dapat natin gawin. Kung meron na kayong video dyan, na ito ay naka-content na kayo dyan at meron na itong background music na gusto nyo ilalagay, ganito po ang dapat nyo pong gawin para maiwasan po agad-agad na o ma-detect itong ating background music na ginamit sa ating content video dito sa pag-upload sa NCMads o sa Ads on Reels. So, una natin gagawin, so pupunta tayo sa ating app editor. So wala nang iba kundi CapCut, no? Recommended ko po talaga ito sa inyo yung CapCut. Kung wala kayo dyan, mag-download ko yung CapCut. Maganda ito. So click na rin yung project. At kung nandyan na yung video na yon, na lalo na pa sa galing sa TikTok, no? Na na-save nyo na dito at i-upload nyo po sa Facebook Reels, ang dapat nyo pong gawin dahil ayaw nyo po na makopyright talaga agad-agad dito ni Facebook na ma-detect siya, so i-enhance natin. So mayroong pagbabago, no? So may kaunting edit. So ganito, pakinggan natin. Ito yung kanta, no, na sikat at laging viral, maraming views ngayon. Yan, kung narinig nyo yan mga kasipag, yan, pag once na gumagamit kayo niyan, marami itong views kasi nga trending viral itong background music. Pero ang problems yung iba po mga kasipag, yan, no, pag ginamit natin yung mga trending viral na music dahil maganda na gusto ng viewers at supporters, ang problems naman, hindi naman ito i-monetize ni Facebook dahil po mga kasipag, may claim po ito sa owner po mga kasipag, you know, ganun po nangyari, nakakalungkot po. Sayang po yung effort natin, diba? Pero kung nasa inyo naman, kung nagpapasaya lang kayo, or gusto nyo makagain ng views at followers, okay na sa inyo yon.
Pero yung iba naman ay sayang daw yung effort nila, no? Yung pagkasikatan nila kung hindi nila pagkakitaan yung video na yun, kung marami itong views. So para hindi ito ma-detect agad-agad, ganito dapat nyo pong gawin. So alam nyo yung kanta na yan, di ba? So kung alam nyo yung kanta na yan, ganito po, i-enhance natin. Para yung una, select nyo po yung video na yan, click nyo po, then hanapin nyo po yung speed. May pagbabagong kaunti para hindi agad-agad ma-detect ito at hindi talaga ma-detect ito na sa owner na talagang sa kanya yung kanta. Baguhin natin. Click nyo yung speed, click normal, adjust tayo. Yan, isa lang sa akin, try lang to, no? Isa lang sa akin para bumilis na. Tingnan natin, pakinggan natin. Yan, no? Medyo pang nakakatawa pa nga tignan, di ba? Kasi nga, lagyan mo na lang ng sound effects na funny, nakakatawa, laugh na sound effects, no? Lagyan mo na lang, pero nasa inyo na kung ano pang style nyo dyan, kung anong nagustuhan nyo, kung masyadong mabilis or gusto nyo pang mabilis. Ayan, mga kasipag, yan, no? Ayan, kung gusto nyo pang hinaan. So, enhance lang natin. So, ayan, nagkasabay na yung music tsaka yung ating video. So, dapat natin gawin dito, kung yung boses kasi nito, no, same lang sa owner, bumilis lang ito dahil inedit natin yung speed, pero yung boses niya same sa owner. So ganito ang dapat natin gawin para hindi talaga ito ma-detect ni Facebook. So punta tayo sa extract, kukunin natin yung audio. Yan, extract audio. Yan, ibahin natin to, yan. Yan, nasa inyo na kung bilisan nyo pa. Yan. So, guloy natin para hindi ma-detect talaga ng original. No, para sa atin talaga nalabas, no, sa name natin na parang natulog tayong may-ari ng music na iyan. So, ganito naman natin gawin. Select nyo po yan. Then, hanapin nyo po yung voice effects. Click nyo po yung voice effects. Select nyo yung audio, ha. Pili tayo dito mga kasipag dito sa voice effects. So, mamimili tayo dito kung saan nyo gusto, nakakatawa ba, or talagang normal, or talagang formal gusto nyo, or talagang, ayan, dito mamili lang tayo dito. Marami naman po dito. Yan o. Yan o. Pakinggan nyo lang mga kasipag. Pakinggan nyo lang po, or dito sa funny. Yung pro po, lagi nyo po tatandaan, may bayad yan. Then adjust nyo lang yung pitch, timbre, yan. O, yan, marami, explore nyo lang po. Yan o. Explore nyo lang po dito mga kasipag, yan o. Yan o. Yan. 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 Ang dami, ang dami. Yan o. Ayan, retro. Yan. Yan. Speech to song. So, marami kayo pagpipilian dito mga kasipag. Nasa inyo na po mga kasipag kung saan na yung gusto nyo, yung kampante. Hanapan natin. Basta yung pro may bayad dyan mga kasipag. Ayan. Ito, tingnan natin yung stickers.
<laughs> Yan. So, select nyo na lang. Yan. Click. Ayan. Ayan. Yun, nasa inyo na mga kasipag, you know, kung lalagyan po pa nyo pa ng laugh sound effects, no? Kasi nakakatawa siya. Then, export nyo na. Click nyo po yung arrow. So, ganun lang po siya kadali mga kasipag, you know, para hindi po talaga siya madetect sa owner o your original video, madetect agad-agad ni Facebook, no? So, para hindi po sayang talaga ating mga content video dito na hindi po ito makopyright, no? Ito ay i-monetize dahil hindi na-detect po ni Facebook, mga kasipag, you know? Sayang naman yung effort natin pinag-upload din, paggawa ng content, pagsayaw, yung talent natin, daan yung skills natin. Kung hindi naman ito babayaran ni Facebook dahil may na-detect po na copyrighted music doon sa owner, mga kasipag. Yung mga walang copyright music, mga kasipag, doon po yun sa kay Facebook para safe talaga. Pero yung iba meron naman daw sound collection, mga kasipag, you know, doon po sa Meta ni Facebook, no, sa Chrome, search na lang po Sound Collection Audio Library kay Facebook. Marami po talaga doon. Pero yun nga lang, hindi ganong sikat. Ito, mga sikat kasi ito, mas viral. So, ayun lang po mga sipag. Sana po meron kayo naintindihan na natutunan sa content video. At sana po nakatulong. At kung nagustuhan nyo video mga sipag, pasupport nyo po sa aking YouTube channel ng CrisTv po. Masipag, you know, pasubscribe nyo po masipag kung hindi pa kayo nakasubscribe. At pindutin nyo na rin po ang notification button para masid sa bagong video sa upload. At kung meron ka suggestion at kanino masipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan at magagawan po natin ang content video ng gasset mga kaya. Huwag po kalimutan mag-like and share. Mga sipag, maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.